So, good day sa inyong lahat mga kapartners. So for this video mga kapartners ay meron lang po tayong i-announce at syempre panibagong pag-uusapan na naman sa year 2025. Okay, this is a second video for this year, no? Year 2025. Okay, so ano nga ba ang ating pag-uusapan, no? At ano nga ba yung papabor? Okay, at good news para sa ating mga aspirant applicant na criminologist. Yes po, itong pag-uusapan natin ay regarding ito sa criminologist. Okay? So, kung ano yun, okay, ipapasok ko muna yung ating maiksing intro. Let's go! So, once again, ladies and gentlemen, good day sa inyong lahat mga kapartners. So, ngayong araw ay meron naman po tayong pag-uusapan at i-announce. At syempre, ito nga topic na i-open natin ay papabor ito sa ating mga criminologists. At syempre, doon sa mga may tanong sa akin, no, na nag-agam-agam dito sa topic natin ay mabibigyan na natin ng linaw. Okay, so ano na nga ba yung ating i-announce? Okay, so kung natatandaan ninyo mga kapartners, no, ang BJMP ay meron pong NLEX na tinatawag or entrance exam. Okay? So sa mga nakalala at yung may mga questions sa akin at yung mga nag-i-inquiry sa akin, okay, through messenger, okay, kahit na po dito sa ating comment section, ay tinatanong lagi ng mga criminologists kung sila ba ay exempted pagdating sa NLEX or entrance exam dito sa BJMP. Okay? So recap lamang po tayo. Okay? So dito sa BJMP po ay meron pong entrance exam. Yung entrance exam po ay tinatawag nating NLEX mga kapartner. So, ang NLEX po, kasama ito sa process, okay, or kasama ito sa ranking, no? Kung ano ang makukuha mo ditong score mga kapartners ay nakakaapekto ito sa ranking, no? So, it means, no, dapat maganda ang ating score dito na makuha sa entrance exam. So, based on my own experience sa aking mga naging batchmate, no, according sa kanila, sa lahat ng nakausap ko ay wala naman sila, ay hindi, karamihan sa kanila ang nag-take ay parang wala naman bumabagsak. Okay? But in-assure ko sa inyo na ang score na makukuha ninyo sa NLEX or entrance exam ay nakakaapekto, okay, sa ranking, sa performance ninyo. Okay? So, ang i-announce po natin today, mga kapartners, no, regarding ito sa mga questions, sa inquiry ng ating mga kapatid at mga kapartners natin dyan na criminologist, no, kung sila ba ay exempted pagdating sa entrance exam. Mga kapartners, no, dahil ako hindi mapakali, no, at di rin medyo, syempre gusto kong makatulong sa ating mga kapartners na criminologist para syempre yung mga agam-agam na iniisip nila, no, ay mabawas-bawasan kahit papano. Okay, so ito nakaraang araw ay sumadya ako sa ating regional office dito sa NCR, no? So, by the way, itong information na to ay nationwide na rin, no? Para sa lahat na rin to. Okay? So, galing ako ng NCRO nung nakaraang araw, nagtanong ako doon sa admin, no? Sa HRDD. Ang tanong ko kung ang mga criminologists ay exempted ba pagdating sa NLEX or entrance exam. Okay? So, according sa ating sources, sa ating source doon sa admin, no, ang personnel admin doon ay yes po, exempted po ang mga criminologists pagdating sa entrance exam. Okay? Way back no ako'y naging aplikante pa lamang, no. Kaming mga criminologists po ay exempted na po talaga, no? So, hindi lang ako naging sigurado dahil ano na, nagkaroon ng revise ang processing pagdating sa, okay, pag-apply mga partner. So, ito, linaw ko, clear ko talaga, pinunta niyo, nagtanong ako sa admin kung ang mga criminologist ba ay exempted. At ang sagot po sa akin ay yes, exempted po. Okay, so ang batayan po ng batas na ito, okay, na pinapatupad, okay, na sinusunod ng ating bureau dito sa BJMP ay ang RA 11131. Okay, ito babasahin ko lang, no. All registered criminologists shall be exempt from taking any other entrance or qualifying government or civil service examination. Yun lamang po, maiksi lamang po yung binasa ko dito, okay? Para syempre meron tayong basihan doon sa sinasabi natin RA. Okay, mga kapartners. So, malinaw po, mga kapartners, para doon sa mga nag-inquiry sa akin at nagtatanong sa akin sa through messenger, no, pinipm ako kung ang mga criminologist ba ay exempted. So, today, yan na po, exempted po ang mga criminologist, no? Okay? Sa pagtitake ng NLEX or entrance exam dito sa BJMP. Okay? So, ang question, sir, criminologist lang po ba ang exempted? Okay, based on my own experience, mga kapartners, ay yes po, criminologist. Dahil nga po, sinusunod ng ating bureau yung batas, no, na pinapatupad regarding sa exemption, no, yung 1113-1 RA, no, na lahat ng criminologists ay exempted sa any qualifying exam, okay, pagdating dito sa government, no po. So, kung ano ang batas, no, sinusunod lamang po ng ating bureau. Okay? So, sa mga other courses, mga kapartners, na mag-i-inquiry sa akin na kung ang may other courses pa ba na exempted, no? So, sad to say, wala pa naman pong ipinapasang batas, okay, regarding sa exemption, no, ng qualifying exam dito sa government, no? Criminologist pa lang po ang meron po niyan. Okay po? So, kung meron po kayong alam na RA pa or laws, pwede kayong mag-comment para syempre dagdag kaalaman, din naman tayo perfecto rito. Okay? But now, no, focus lang tayo doon sa mga criminologists, no, na syempre mabawas-bawasan ang kanilang agam-agam pagdating dito sa Qualifying exam or entrance exam or tinatawag namin ditong NLEX. Okay, so by the way, lawakan na natin yung ating topic, no? So kung ang tanong ay, sir, sakop rin po ba ang ibang bureau nito? Okay, so partners, no, meron pa rin itong mga exemption. Okay, so by the way, mga kapartners, kapag ka-overload, no, lalong-lalo na sa PNP, nagkakaroon po dito ng tinatawag na entrance qualifying exam. Okay? So, syempre may nalalagas din po rito. Okay? So, kung ang sasabihin natin, sir, meron na po ba, meron tayong batas na exempted ang criminologist. But, no, it depends pa rin po yan sa recruitment process. Okay? Tulad niya po, tulad ng nabanggit ko, kapag kabultuhan, maraming aplikante, mga kapartners, ay mag-a-adjust or mag-revise ng process, no, ng system ng pag-a-apply, no? Dadagdagan ng qualifying para syempre doon talaga masasala kung sino-sino talaga yung the best by the best na applicant. Okay? So, hindi ko masasabi mga kapartner sa other bureaus kung ina-apply nila itong batas na ito. Pero dito sa BJMP, no, ay ina-apply po namin kung anong meron batas na pinapatupad. Okay? So, tandaan natin yan, RA 11131. Okay? All criminologists are exempt. Okay? In any qualifying exam, okay, dito sa government. Okay, mga kapartners? So, dagdag key points na naman sa atin, mga kapartners. At syempre, malaking tulong ito sa ating mga criminologist, no? Na tulad ng ating mga nakaraang topic na looking for, naghahanap ang bureau ng mga other courses, no? So, baka nagtatampo yung ating mga criminologist, no? Na bakit ganitong course is pina-priority? Wala bang pampalubag loob ang criminologist, no? So, ito na po ang aking pampalubag loob, yes po, no? At syempre, doon sa mga nag-inquiry sa akin, ulitin ko, ay nabigyan ko na naman po kayo ng good news. Okay, mga kapartners? So, naway, kapag napanood nyo itong video na to, at syempre, narinig nyo mismo sa aking mga bibig yung aking sinabi na exempted na ang criminologist. Ano? So, by the way, mga kapartners, no? Okay? So, sa other region, kapag sabi ko nga kanina, no? Kapag bulto ang aplikante, mga kapartners, minsan nire-revise, binabago ang procedure ng processing ng pag-a-apply, no? Baka maguluhan po kayo, no? At bakit? Baka masisi nyo pa ako, ha, sa mga bashers natin dyan, okay? Baka meron kasi yung pagkakataon na sa other region, no, ang mga criminologists ay baka isasama sa entrance qualifying exam. Yun po ay, okay, sabi ko nga kanina, kapag bulto talaga ang aplikante, nagbabago ang, okay, ang process sa pag-a-apply. Siyempre, discretion pa rin po yan ng regional director. Okay? So, sabi ko nga kanina, mayroon pong mga exemption pa rin yan. Okay? But, nilinaw ko lang po dito sa NCR ay totally implemented ang rules, ang RA 11131 na exempted ang mga criminologists, okay, sa NLEX or entrance qualifying exam dito sa BJMP. Okay? So, sa mga maka-encounter, sabi ko kanina, inuulit ko ulit ha, baka kasi masisi nyo pa ako, no? So, ito ay lamang po ay no, nagbabago dahil meron po exemption niya. Okay? So, by the way, magpasalamat po kayo kapag fully implemented ang RA 11131 sa inyong region. Okay? Dahil malaki nga po yun sa inyo yan. Okay? Advantage ng mga criminologists natin yan. Okay? Nababawas-bawasan yung kanilang iniisip. Okay? Okay, doon sa mga aspirant applicant natin dyan at mga partners natin dyan na patuloy na lumalaban sa kanilang pag-a-apply, ay ituloy lang ninyo yan. Okay? Huwag kayong magpapaka-apekto kung anong problema nasa paligid ninyo. Okay? Focus lang sa goals ninyo. Kung ano ba ang goals ninyo. Okay? Siyempre, makapasok sa bureau. Okay? At maging isang future jail officer or any kind of branch ng uniform personnel. No? Pasukan po ninyo dahil pare-parehas lang naman po ang salary na makukuha ninyo. No? Pare-parehas lang naman po yan. Okay? Ang importante po dyan ay tuparin natin ang ating mga pangarap. Okay? Walang masama kung hindi man kayo dito sa BJMP, gusto niyo sa PNP, or kung gusto niyo sa BFP, or other branch of uniform personnel. No? Walang problema dyan. As long as tuparin ninyo ang inyong mga pangarap na makapasok sa government service. Yes po, dahil malaking bagay at maganda ang mga benepisyong binibigay kapag kayo ay makapasok sa government, no? Lalong-lalo na dito sa uniform personnel, mga partners. Okay? So, always think positive, lagi kong sinasabi dyan. Okay? Sa mga, by the way, sa mga aspirant applicant natin dyan na gustong mag-inquiry, may katanungan pa na wala dito sa aking video, ay feel free to comment below, mga partners, no? Agad-agad ko naman pong sinasagot ang inyong inquiry kapag may nakita ako ng comment sa aking video. Okay? And by the way, mga partners, visit lang dun sa mga aspirant applicant natin, visit lang po kayo sa aking YouTube channel. Okay? Dahil halos lahat na po ng process dito sa pag-a-apply sa BJMP, ay may video na po akong nagawa, no? So, ang gawin na lang po ninyo ay i-visit na lang po ninyo Okay? Scroll down, mamili lang kayo kung anong video ang gusto ninyong panoorin at pakinggan. Okay? Lahat po yun may mga key points, lahat po yun may mga tips at gabay pagdating sa pag-a-apply. Okay? Mapa-neuro, mapa-initial requirements, mapa-initial medical, mapa-initial neuro, okay, mapa-initial interview. Meron po akong mga video at syempre key points, okay, na kung gusto ninyong malaman kung ano ang klaseng pag-apply dito sa BJMP. Okay, malaking tulong o maliit man tulong. I think kahit na maliit na tulong itong video ko, at least magkakaroon man lang kayo ng idea, okay, sa bureau papasukan ninyo. Okay? At by the way mga kapartners, hindi lamang po ako ang nagbibigay ng tips at gabay itong YouTube ko. Marami pa pong iba. Okay? Lahat po naman ang tips na binibigay po namin dito sa YouTube channel ay mga legit. Lalong-lalo na ako dahil lahat ng sinishare ko dito, no, ay galing sa aking experience, galing sa aking kaalaman, syempre galing sa ating mga sources, no, na pagtatanungan, okay, kung di man natin alam yung isang bagay. No po? So kiniklaro muna natin bago natin ilabas. At syempre bago ko sabihin sa inyo, meron tayong batayan sa ating mga sinasabi mga kapartners. Okay? Okay mga kapartners, no? So hanggang dito na lang po muna yung ating video at maraming maraming salamat sa ating mga aspirant applicant na patuloy na nanonood at sumusuporta sa ating mga video na ina-upload dito sa YouTube. Okay? At syempre, lalong-lalo na doon sa mga aspirant applicant natin at sa mga kapartners natin, no, na nakapag-take out na pero nandyan pa rin sa ating YouTube channel upang panoorin at suportahan yung ating mga binibigay na tips at gabay para sa ating mga aspirant applicant at mga kapartners natin dyan na aplikante. Okay? So hanggang dito naman po at maraming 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 salamat sa lahat ng sumusubaybay, no? Ay, by the way, share nyo po itong video na to baka sakaling makatulong sa ating mga aspirant applicant na criminologist na hindi pa nila alam na exempted na pala sila sa entrance exam or entrance qualifying exam dito sa BJMP, no? At yun lamang po mga kapartners, at lagi ko sinasabi, always think positive sa lahat ng bagay bilang isang aplikante, no? Tatagan ang loob, huwag padadala sa mga problema, struggle sa inyong paligid. Focus sa goal na kung ano meron kayo. Okay? At tuparin ninyo ang inyong mga pangarap. At syempre, lagi kong sinasabi na magtiwala sa sarili kung anong meron, ipakita bilang isang aplikante, no? Malaking tulong yan. At always be, no, confident bilang isang tao at bilang isang aplikante. Malaking tulong yan kapag kayo ay confident sa inyong sarili at kung anong meron sa inyo. Siyempre, magtiwala sa itaas dahil may nagbibidyoke na naman sa aming kapitbahay. Kaya kung narinig ninyo. Okay, at tatapusin natin yung video to. Lagi kong sinasabi, no? Saludo.